Ayan, hindi ko papakat. Tatawagan ko yung aking helicopter kung maihahatid ako dyan sa Green Hills. <laughs> Ang hindi nila alam, malapit na ako ito. Okay, so pupunta ngayon tayo sa shop ni Pareng Hayb sa Green Hills kasi ipapa-schedule ko ng polishing to and PPF. Ayan. Dapat ang plano kong umalis ay alas 10 or alas 11, but I had a meeting with Lexus Harold na magkakabit ng solar dito sa ating bahay. Hoy Eros, ang amos na mukha mo.
Po, tatay.
Show your pizza. Yeah, show your face. <laughs> Tumatawag. Hello?
Boss Nal!
Oh! Nasaan kayo? Saan ba yung Green Hills na yan? Pupunta ako dyan sa Green Hills na yan.
Oo, sige, sige, punta ka, Boss Nal.
Hanggang ano oras kayo dyan sa Green Hills na yan?
Actually, dumaan lang. Ang plano lang namin kasi talaga ni Mrs., maglakad-lakad dito kasi dito kami naglalakad eh. Eh, tumawag si Adrian, nandito siya.
Nandito. Nandito ako sa Lipa. Sige, tinan ko. Tatawagan ko yung aking helicopter kung maihahatid ako dyan sa Green Hills. <laughs>
Sige.
Nasa kayo dyan? Saan kayo sa Green Hills?
Ingat, ingat. Nandito kami, Starbucks, Starbucks.
Okay, Starbucks. Sige. <laughs> Ang hindi nila alam, malapit na ako ito. Ayan o. Ayan. <laughs> Ayan o. So, gugulatin natin sila. <laughs> Kausap ko lang sila. <laughs> Sabi ko, nasa Lipa na ako. Nasa Lipa lang ako. Pero di nila alam, papunta na ako ng parking. Ayan, pasok tayo sa parking. Dito ako nag-park last time eh. Pina-car wash ko dito na windshield. Hello! Hi, welcome to my vlog. Ayan. <laughs> Okay.
Sir, shoutout mo ako.
Oh! <laughs> Hinanap na naman niya ako. I-upload pa lang yung vlog ko sa kanya. Binablog ko na ulit siya. Ayan, pinapa-edit ko pa lang yung ano ko.
Ang galing mo, Andoy! Ang galing!
Ayan.
Paano ako, sir?
Nakita mo, NaldFlix. Yan, yan.
Ayan.
Yan, oh. Oh. Anong pangalan mo nga, boss?
Papalo ko na agad.
Sasama kita.
Jason Turalba ng H2O Green Hills!
Ayun. Ayun. Ayun, mga tropa niya. Ayan, oh. <laughs> Ano name mo nga?
Shoutout ako pala. Larry Laulitan ng H2O ng Green Hills!
Ayan, oh.
Ito mga tropa, oh, ayan.
Jason Turalba, yeah! Before and after.
Oh, sige, before and after natin, sige. O, yan yung before. Medyo, kita nyo, hindi siya masyado shiny. Dumi nung ano, salamin niya, ayan. Yung gilid, oh, di ba? O, ayan, dumi niya, no? Pakita natin niya mamaya. Ayan, nakita nyo yan, no?
Kita mo naman yung nakaraang quality.
Pagkakatiwala ko na sa inyo yan, ha? Kayo na bahala. So, yung first time na nagpunta ako dito, <laughs> nabundok ako. Siyempre, lumuwas. Ang ganda kasi ito may bago ng mall. Ayan, oh, may bago ng mall dito. Ayan, oh. Ay, Locabore din, ayan, oh. Ganda. Ayan, hanapin natin yung Starbucks. Nasaan kayo? Bala ko nga sumunod sa Starbucks, eh. Pinapaanda ko na nga yung helicopter ko para mabilis akong makarating dyan. Ang hira ka talaga, Brian, no? Sa parte kayo dyan. O, sige, sige. Tawagan kita pag nandyan ako. Punta tayo kay, ano, kay Paring Hayb. Hindi nila alam nandito na ako. Hanapin natin ngayon si Adrian. O, pasok tayo ng Starbucks. Kung nandito pa si Adrian. Sabi ko sa inyo, papuntahin ko ng helicopter ko. Eh. Hindi maniwala eh. Ano? Wala, drawing ka. Ayan, oh. Ito, picture ko. Hindi pwedeng hindi ma-picture ang CEO ng It's Logic eh. Ayan, oh.
Ay.
Ayan. Kamusta?
Grabe, grabe. Bilis, bilis mo lang.
Pag sa inyo, lumilipad ako. Sabi ko sa inyo eh.
There's a starman waiting in the sky.
Ay, hello, boss. Kamusta, kamusta? Ayan. Another day, another watch, another wake up, another morning, di ba? You know. Puta na. Ano na?
What's up, mga
Isaw King. Ayan. Isaw King. Ayan, oh. Sige. Ulitin mo ulit, ulitin mo ulit.
Yun na yan.
<laughs> You know? Yo, what's up, guys? Another day, another gising, another wake up, another morning. Ayan, oh. So, <laughs> andito tayo ngayon kay paring NaldFlix. Kasama natin si Boss Adrian ng It's Logistic. And then si Brian, ang ating Isaw King. Siyempre, kung may Isaw King, nandun yung Isaw Queen. Makikita natin mga. Pupunta tayo kay paring High Five. Binuhat na ni Isaw King yung ano, stroller ni Eros.
1, 2, 3, 4.
Love na love ko yan si NaldFlix.
<laughs> Si Isaw Queen. Sakto-sakto si Isaw Queen.
Laki na. Hi!
<laughs> Ayan.
Kamusta?
Hi.
Hello!
<laughs> Ayan. Alright, what's up, guy? Another day, another vlog here. Nandito na tayo, papunta sa Gentry kay Paring Hayb. Mukhang may mga tao. Uy, kakilala ko yung nasa loob eh. Ayan. Boss. Ayan. No? Ah, dito ha, dito yung napapanood ko sa vlog. Yun, nakakahiya. Ang daming tao. Parang nakakahiya pumasok dito. <laughs> Tapos papapolish ko rin to. Tapos ano, PPF. Ayan. Ano name mo, sir?
Aaron.
Si Aaron. Si Sir Aaron. Kasama ko kayo. Ayan. Oh, papapolish din eh. Ano ba? May mga ano eh.
Yeah.
Mawawala ba yan?
Yes, sir. Mawala yan, sir.
Pwede bang kumupas yung kulay na to? Maging ano, puti na lahat?
Hindi naman po. <laughs> Para plated ah.
<laughs> Ay, hindi.
Solid naman yan.
Solid naman siya.
Talaga ba?
Opo, 18 karat.
Feeling ko peke kasi yun eh.
Solid.
So mga ilang araw kaya?
For this one, it would take around 5 to 7 days.
Kahit 5 days sana.
Sige, try namin. Try namin.
Punta akong Dubai eh.
We cannot guarantee it, pero we will try our best.
Oo. Alright. Iyayabang ko sa Dubai yan eh. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs>
May I have a ID na lang po, sir, for the server, sir?
Ayun. Ano na ibigay ko? Super card.
Ito, super card.
Ay, nagkamali.
ID nito.
Hindi pala yan, sorry. <laughs> Pwede bang SNR ID? Teka, hinahanap ko yung ID ko. Ayan, nakita ko na yung aking driver's license.
Yeah.
Malalaman mo tuloy kung taga saan ako. Halata ba? Sa punto?
Naman.
Taga Batangas.
Ah.
Ma'am Mira, Muslim kayo? Meron kayo mag-Arabic?
Opo. Medyo po.
Assalamualaikum.
Alaikum salam.
Ano pa ba pwede kong sabihin? El Filfel Mandil. Ang Arabic, Hadazen mal watch. Hinak mal gentry. Trabaho ko sa Middle East eh.
Ah, really?
20 years sa Kuwait.
Saan sa Middle East, sir?
Mahal ano?
Sa Kuwait.
Ah, Daytona, 1.7.
Si Mrs. din sa Kuwait galing.
Doon ba kayo nagkakilala, sir?
Oo. Dati siyang flight attendant.
1.7.
Ah, really?
Ako naman, dating bantay ng flight attendant. <laughs> So, tatawagan din ba ulit ako?
Yeah, tatawag or text naman po kayo si Sir Chavo ulit.
Oo. Tinawagan ako ni Sir Chavo eh. Grabe.
<laughs>
So, iwanan natin itong nabili natin kay Paring Bals. Actually, ayan, nandito na tayo. So, iniwanan natin yung relo natin. Papapolish natin ng PPF para magmukhang bago at maprotektahan.
PPF din.
Ayan, again, dito yan sa Gentry. Ayan, oh, kita nyo naman sa background ko, Gentry.
Sa kotse.
Hanapin nyo lang si Miss Mira. Napakaganda. Parang kapatid ni Aga Muhlach, si Almira Muhlach. Ayan. <laughs> Mga banat ko, banat na 80s talaga eh. Mapag-ahalata edad eh. Ayan, so naiwanan na natin yung aking GMT Master 2 na gold. Tapos nakapili na rin si Mami ng kanyang susunod na bibilhin. Ayan.
Thank you.
Ayan, thank you. Ayan si Eros. Oh, yun, nasa labas pa rin si Isaw King and Isaw Queen. Sila naman daw ang susunod. Nakatingin na si Isaw Queen. Ayan. Ayun. <laughs> Ayan, ayan. Ano ibebenta mo? Sa akin kidney eh, sa'yo. Mata. <laughs> Bagay, maganda yung mata mo, parang matang pusa.
Grabe naman.
Oh, ayan. Grabe, oh. Oh, yan. So guys, galing tayo ng Gentry. Ano kaya, talagang kahit doon sa Gentry doon, no? Sayang hindi ko na i-video si Paring Hayb eh. Exclusivity talaga eh, no? May tao lang po, kaya maghintay lang kayo saglit, okay lang. Magbenta kaya ako ng lomi sa Lipa. Ay, saglit lang po, medyo exclusive lang po. Ah. Ginagayat pa po yung sibuyas. Medyo yung sili po, mga binibili pa po sa palengke.
Hindi, okay na. Kaya na.
Ayan, so pinapakuluan pa po natin yung beef, yung kaldo.
Yeah.
Kaya exclusive yung lomi na gagawin natin sa Lipa.
Cute mo? Up mo, up mo. Up mo.
Ayan, so kakain muna tayo dito sa Mai Tai and Pohwa. Isang company lang to eh. Kaya ang menu natin, dalawa. Menu ng Mai Tai, ayan, at menu ng Pohwa. Kala ko dati Pokwang to eh, Pohwa pala. Ayan. Kain tayo ha.
Chai tea.
Boss, anong pangalan mo, boss?
Roll.
Sasama kita sa vlog ko, si Boss Roland. Kung sakaling mapunta kayo dito sa Mai Tai, hanapin niyo lang si Boss Roland. Mas maganda pumunta kayo dito every Tuesday or Wednesday kasi day off ni Boss Roland yon. Sigurado hindi siya makikita rito. Tama? <laughs>
Magkano kuya? 41.
Kami. Okay. Anong best seller niyo dito, Bards? Meron ba kayong lomi? Wala. Yung ano, pasit gisado. Sanay ako sa ganun eh. Hindi, may tom yum kayo. Sharing lang tayo sa isang tom yum tayong lahat, no? Hindi. <laughs> Anong gusto mong drink? Meron bang ganito?
Thai, yung Thai, ito.
Oh, masarap yung Thai milk tea sa Kuwait. May kinakain na kami. Pagka umiinom ako nun, lagi ako nagtatae. Ano kayo ng ganun? Gusto ko yung ganun. Gusto ko yung ganun. Tangina, nagre-record pala. Oh. Tangina, na-record na naman yun.
Wait lang kuya, may isa pa ako.
<laughs> Lahat na sinasabi ko, nare-record eh, no? Oh, sige, paano?
Counter-Strike.
Counter-Strike.
Boss Nald, ayayin ka namin counter.
Oh. Tangina, pag ako nakakalaro nyo ng Counter-Strike, matutuwa kayo, gagi.
Bakit naman?
Hindi ako magaling maglaro. <laughs> Pero puro trash talk, puro toxic naman.
Yun nga maganda eh. At
Yun ang masaya.
<laughs>
least masaya.
Masaya yun.
Oo, tangina, masaya yan.
Tara.
Pero,
Tayo, 1.3.
Yes, sir.
ayan, oh.
Sir.
Game, Boss Nald.
Gawang.
Kailan?
Pero ano pare, totoo lang, nung high school ako, tsaka nung nagkakating ako nung elementary para maglaro ng family computer. Nagkakating ako nung high school. Kaya lang para nakukonsensya ako, naiinis ako. Kasi magkakating ako, tapos mauubos yung oras ko. Kahit ngayon, pagka naglalaro ako niyan, kunyari naglaro ako maghapon, o kaya may araw pa, lalabas ako, gabi na. Putya, naiinis ako. Feeling ko, nasayang ang araw ko, walang nangyari, hindi productive, ganun. Pero dyan ako yumaman sa video game. I mean, hindi naman yumaman, nagkapera. Diyan na bago ang mindset ko. Kasi nung nasa US military base ako, sasop ba ito?
Soup yan eh. Oo, sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Tangina. Ba't kasi brother, nilapag mo agad?
Kaya tinatanong ko.
Akala ko salad na. Kasi yung kinakainan ko kasi binibigyan kami ng salad. Akala ko salad na.
Kaya nga nanghihingi rin ako. Kala ko complimentary.
Kaya nagtataka ako bakit ako lang. So, saan soup ilalagay ito?
Sa may ano,
Ha? Ah, sa Vietnamese. Pasensya na ha. Sabi ko nga sa inyo, ngayon lang ako nakakain sa restaurant, pinalabas niyo pa ako. <laughs> Ayun, anyway. <laughs> Puta sa soup pala yun. Ngata ako ng ngata, akala ko salad. Anyway, yun nga.
Angas Lomi lang kasi tayo.
So, nung nasa MWR ako, pare, naglalaro ako dati nung ano, Farmville at saka yung Chef's Bill, ganon.
Farmville.
Oo, tsaka Chef's World. Oo, yung Facebook. Puta, maglalaro ako ng Farmville.
Pet Society, gano'n.
Pare, kinukwenta ko pa yan.
Pet Society, no?
Kung ilang oras yung eggplant, ilang oras yung carrot, yung turnip, ina-alarm ko pa yan, pare. Kunyari, tinanim ko tong eggplant, 12 hours. Magkano mai-yield ko? Tinanim ko tong carrot every 4 hours, magkano mai-yield ko? So, 4, 8, 12, 16. Sabi ko, ayos to ah. So, yeah, kinukwenta ko. Tangina, ang laki ng ano ko. Niregaluhan pa nga kita ng pond, no? Niregaluhan ko pa si Mrs. ng fish pond. Niregaluhan ko pa siya ng fish pond noon. So, sabi ko sa sarili ko, putang ina, ang hype na buhay to. Ayaman ko dito sa Farmville. Meron akong pond, meron akong ganito, may mga alaga akong ganyan, dami kong pera. Pero sa totoong buhay, wala akong pera. Doon na bago mindset ko.
Nice.
Nag-networking ako, nagnegosyo, nagpahulugan, nag-buy and sell. Lahat na pinasok ko. Sabi ko, puta, yung sipag ko dito sa Chef World, sa Kape World, at saka sa Farmville, i-apply ko dito.
Lalagay mo doon.
Ayan. Kaya hindi ako naglalaro ng video games. Pero puta, nakakala ko salad dito. Pinigaan ko pa ng lemon. <laughs> Kinain ko.
Humingi pa tayo. Kaya sabi namin, unfair eh.
<laughs> Ah, humingi ba kayo?
Oo, humingi ako eh. Sabi ko, boss, bakit siya lang?
<laughs>
Kala ko complimentary yun.
Kaya pala sinabi niya. Kaya pala sinabi niya.
Oo, para sa soup.
Kaya pala sinabi niya na ano, para sa soup yun. Naku po. Ano, tagal naman ang pagkain natin.
Baka pala si ano eh, si Andy. Si Andy may SOCMED ano eh, social media manager.
Ano? Si Andy? Ah, oo.
Si Ian?
Talaga? Oo.
Alam si Ian?
Sino Ian? Ah, Biyernes!
Biyernes.
Ay, wala.
Ah, okay.
Ba't naman kasi si Ian Biyernes yung kinuha niya, pare?
Yan yun, wala.
<laughs> Sira.
Hindi, totoo lang. I have nothing against Ian Biernes, ano.
Yeah.
Kaya lang, hindi ko papakat.
Pakat mo na lang eh.
May reason ako bakit eh. Kasi ako, tinan mo ha, sorry bro ha, pero real talk lang ha, hindi to trash talk.
Patay tayo dyan.
Kasi Ian Biernes, apelyido pala ang Biernes. So syempre, anong asa mo? Syempre, ito yung Biernes gagawa yun, di ba? Eh kung kinuha niya si Ian Weekdays, di ba?
Iyan Lunes.
Thursday.
Lunes lang yun.
Thursday, may 2 days pa. Thursday, Friday.
Oo, oh, di ba? At least 2 days on day off noon. Saturday, Sunday, pag Ian weekdays.
Kinakabahan ako kanina eh.
<laughs>
Ngayon, ako nakabuo.
Mega Mall.
Ay, yung mga sex dolls.
Meron din. Dito sa Green Hills.
Kaya, doon kay Ana.
Punta tayo sa Green Hills.
Kay Ana kayo doon. Pero huwag kayo magpapa-PPF doon.
Oh, baka. <laughs>
Tawa ako dito.
Ayan na.
Yun.
Yun!
Yun.
Yun oh, grabe. Nandito na si Bernardo.
Yes.
Wala.
Ayan.
Bakit Bernardo? Roland dyan eh.
Ah, Roland ba? Hindi, kasi inauna ko naisip eh. Ayoko naman pahirapan pa sarili ko mag-isip ng pangalan. Kung ano una ko maisip, yun na. <laughs> Oh, mami, oh. Tuwan-tuwa naman si Eros. Ano ko ginagawa? <laughs> Tinago eh. O tara, let's eat. Okay, so yan, ginabi na tayo ng pagpunta. Pero, ayan, makikita nyo naman yung gawa nila ng mga nag-car wash. So ayan, malinis na malinis na lang. Oh. Ganda oh. Detailed na detailed yan. The only problem nga lang is yung biyahe pa uwi sa amin. Kasi madalas umuulan sa SLEX. Sayang naman, napakakintab. Di ba, mami?
Yes.
<laughs> Napakakintab pa naman. Ang ganda ng ginawa nila kay Vision. Ayan. So ginabi na tayo dito sa Green Hills. Kumain pa tayo ng dinner kasama yung tropa. Sila Brian, sila Adrian, ayan, and Rog. Okay, see you on our next vlog. Ayan.